Oh. Dali ka agad to. <laughs> Ah, di ba? Yan oh. Good size. Tingnan mo, ganda. Malaki. Woohoo! <laughs> Yan pusa, lumapit ka agad. Ayan mga bro, ganda. Good size mga bro. Lapit agad ang pusa eh. Op. Yan lang. Wait, aray ko. Nahook ako, bossy. Nahook ako. Hinok niya ako. Aray ko. Hoy! Hinok ako ng isda. Inaga pa ng pusa. Gagi. Aray ko, sakit. Yan bro, nahook ako. Malupit to, hinok ako ng ano, isda. Ayun oh. Sakit. Ha? Aray ko, sakit. Ah, aray ko. Nakabitin. Ah, sakit bro. Aray ko. Dinali ako ng isda nito. Ta! Tulong ato. Hinok ako. Kamay ko na hook. Patulong ato. Hindi kasi ako naka-gloves. Na-hook kamay ko. Oh. Sinungga ba ba ng, ano, ng pusa?
Ah, tayo naman.
Lumusot to.
Hindi ka nag-gloves? Kaya ako, nag-gloves ako talaga to eh. Ay, sorry.
Hugutin mo muna to yung isda, ang ano, hook sa isda to. Ayan oh.
Sakit. Lumot. Ha? Ito lang dyan. Para hindi siya gagalaw ng gagalaw. Yan. Okay na to. Ano bahala dun to?
Ha?
Talagay mo sa balde. Salamat ah.
Ito, bitaw.
Ano bahala dito?
Baon!
Baon eh! Diba? Sakit to. Yan to, lagay mo sa balde lang to aking huli. Aray, sakit. Nahuli nga, pero dali mo ng kamay ko.
Last na kamay ko na.
Sakit, ah, mga to.
Wow, para hindi pumapalaman.
Ah, sige.
Luwag ang, luwag ang kamto.
Hugutin na lang to. O sige.
Ay, naka-stretch yan eh.
Ibalik ko na lang siya para ano.
Ah.
Ah, sakit.
Ano?
Naka, naka sana.
Siya.
Tangina. Sakit ah. Dugo oh.
Hindi kaya biglain.
Ha?
Gamitan mo ng plies.
Uy.
Sus, yeah. Hindi ko na kinabahan sa ito ah.
Mahirap to, no?
Parang haba na itong rod mo to.
Ha?
nine feet to? eight feet?
Ito po, ano? Eight feet yata, ayan.
two point seven?
Hmm.
eight feet nga.
Rico, sakit. Aray. Kailangan to, ano?
Hindi kita matulungan dyan to ah. Takot din ako dyan eh.
Sakit ah.
Hindi, nakalus naman to. So, ang dami ng dugo to ah.
Ano to to? Kailan to, i, ano ko, cut ko lang to.
Ha?
Cutting ko lang to, ano, bakal.
Mali, malaki yata yung ano mo eh.
Ha? Oh.
Hmm. Ito maliit.
Ah. Sirain na itong ano. Ang hook. Aray ko. Aray ko. Hindi mo, hindi mo putol.
Ha?
Hindi putol. Kaya ba yan to?
Oo, kaya ito. Mas matalas siya.
Aberya para tayo rito.
Yan talaga to eh.
Aray ko. Ah.
Ah. Ayun. Uh, tangina.
Oh, eh, ano ba yan?
Hugasan ko muna sa ano. Pero sakit. Sira yung ano ko.
Kasi dagat.
Binamano ako dito. Sira ang hook. Sira bro.
Hugas kamay mo.
Okay lang. Kaya to, salamat ah. Okay lang to, maliit lang to.
Hmm?
Maliit na bagay, malayo sa ano. Malayo sa atay. Ito, no?
Kaya nga, pero masakit eh.
Malayo sa bituka.
<laughs>
Kailangan tagain ko talaga to.
Anak ng pating ko.
Sakit na. Pag ikaw nanonood ito, para hindi ayaw mo tingnan, no?
Oo nga. Ayoko na mag-fishing. <laughs> Bigla nagngayaw na. Ayoko na mag-fishing.
Walang ayaw sa fishing. Naboy na manaw dito sa... Ayun. Ito, salamat. Totoo, Bart. Okay na yun to.
Tatanggal. Ah, oo, natanggal pala sa lam, ano, yung laman mo natanggal.
Wala. Oo, na bala, na ano talaga siya, nawarak.
Mm. Gloves ka to.
Okay na bro, okay na siya. Okay na to, salamat to, ah.
Oo.
Nakahuli siya pero ako naman hinuli. <laughs>
Gloves ka to.
Oo.
Kasi pagka sa gloves ka dito natatama eh.
Okay na.
Gloves lang.
Ayan bro. <laughs> Kaya talaga hindi maiwasan sa fishing minsan. Pag nagwala yung isda talaga. Okay, tanggal na.